At dahil hindi na nga gaano mainit sa Japan, eh pwede na kami mag-t-shirt at mag-short na lang. Kaya kitang-kita nyo naman, pormahang OFW na naman. Mga naka-starter pack yan. Siyempre, Jordan. De, joke lang. Baka mamaya may matrigger na naman. At pupunta nga pala kami second hand shop dito sa Japan, ang meeting place ng mga kabayan. Kaya kung nainip ka at wala kang kasamang Pilipino sa lugar mo, eh pumunta ka lang sa mga ganitong lugar dito. Matik yan, makikita mo, hinahanap mo. Bukod sa mabubudol ka na, eh may makikilala ka pa. Pero dapat ikaw ang mag-a-approach sa kanila para makilala mo sila. Dahil madalas na nangyayari kahit pareho kayong kabayan, walang pansinan. Ay nako, mga Pinoy nga naman, nagkasalubong na pero mga tigas leg lang. At pagdating namin dito ay nagpark na nga pala kami ng bisikleta sa pinto. Pagpasok diretso agad sa mga gadget. Ikaw Gar, saan ka dumidiretso pagpasok mo sa mga ganito? Malamang sa mga sapatos no, o kaya naman sa mga relo. At naglakad-lakad na nga kami papuntang sapatosan at sa damitan dahil gagastos kami ngayon ng worth of 170,000. De, joke lang, baka mamaya meron na naman mayabangan. At meron nga pala ako dito nakitang isang pares sa Jordan, kaso di ko pinili kasi kaliwa lang. Ganda din sana to kaso wala yung kanan. Paano ko naman bibili? Puro isang pares lang. Ang cute naman nito. Meron din palang mga stop toy dito. Ang cute talaga nito. Madami kang mabibili dito kung marami kang pera. Pero paalala lang, maghinay-hinay ka lang at baka magulat ka. Yung pera mo ubos na. Marami rin palang mga action figure dito, gaya ng mga anime na to. Meron din palang mga gadget, appliances, mga damit, sapatos, pantalon at kung ano-ano pa. At dahil wala kami natipuhan na bilhin dito, ito na lang ring light na binili ko. Kailangan ko rin kasi ito pagka nagbablog ako. Nung magbabayad na ako, bigla na lang ako nilayasan ng kahera dito. Galit yata sa gwapo to. Ramdam ko yun eh, kanina pa. At yun, niyaya ko na nga lumabas yung mga kasama ko. Baka kuhanin pa kasi number ko. Mahirap na, baka matukso. Kaya sumibat na ako. Hindi ko lang alam kung paano tatapusin tong video nito na lang, bigla na lang nawawala.